Nakadali mga katoy, si Marjon. Oh, ala, mamaw nga. Ala ka. Ala, ala. Ayan na mga katoy, nakadali si Michael Borak oh. Oh. <laughs> Yun, ang laki mga katoy, nakuha ni Kuya Salvage TV. Ang laki oh.
Pang-ihaw na! May pang-ihaw na! Yee!
Five fingers mga katoy. <laughs> Thank you Lord. At si Marjon. Ano na ginagawa nito oh? May masamang binabalak na naman.
May balak na naman si Kuya Ronnie.
Ikasarap mga katoy oh. Ayun oh. Good morning, good morning, good morning mga katoy. Andyan na yung mga tropa natin. Sa wakas, nagkita-kita rin. Si Kabingwit andyan. Ayan, <laughs> si Kabingwit. Si Kuya Salduit TV mga katoy. Saka si ano, si Kachoy Rodolfo. Uy, si Kabiwas! Kabiwas! <laughs> Nakakuha na? Ayan, si Kabiwas mga katoy. Yan, mamaya. Kilala na natin kung sino yung mga kasama natin doon sa dulo. At siyempre si Kuya Neil, yan. Kasama natin yung kahapon. Mga katoy, grabe. Harvest ko kahapon dito mga katoy. Nakaano ko. 14 pirasong mga Diyos, hindi ko malaman kung mga mamaw din. <laughs> So yun mga katoy, grabe. Na dyan, nakadalawa ko dyan. Tapos doon, pinakamarami talaga yung piso ni Kabiwas. Ang galing ni Kabiwas, mga ano ko. Nakutuban na tayo yung spot ko doon. <laughs> So yun mga katoy, punta naman natin sila mga katoy, no? So yun, sana mag-enjoy ang buong tropa dito. Yun, mega mega love shout sa lahat ng YouTuber na kaibigan natin, no? At sana magsuportahan tayo. Ayan, si Kuya Ed sa Alday TV mga toy. Ayan, mega mega love shoutout sa'yo, Kuya. Mukhang pinapahirapan mo yung mga ano din, fish pan sa may Valenzuela. <laughs> Si Dice Road Trip, hindi mo kasama.
Kung pupunta dyan, sinabihan ko eh.
Ayan, yan, yan. Sana makahuli ka dyan, Kuya. Yan, si Kuya Rodolfo. Kuya Rodolfo! Good! <laughs> Asan si Mrs.?
Wala, di ko kasama eh.
<laughs> Si Kachoy ay na yung asawa niya.
Sa bahay lang.
Nasa bahay lang daw. Siyempre si Kabiwas. Ito yung Marvis Tantalim no nakaraan mga katoy. Grabe. Tuwan-tuwa.
Morning!
<laughs> Uy, Kabingwit!
Grabe sa ano? Sa nagsulo, idol.
<laughs> Si Kabingwit oh.
Sa nagsulo, lalaki din ang nahuhuli.
Nakakuha ka na? Nakakuha ka na? Wala pa.
Sa nagsulo, ang lalaki. Yung sa may gitna doon, yung may naalala.
Dito ko naka-harvest oh. Ay, ito.
Diba?
Ito mga to, pinaglagyan ko ng ano, tent oh.
Ay, kapal. Tara, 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 tara.
Grabe, ang dami dito.
Yung unang hagis ko, yung sabit.
Ay, Kachoy, wala yan sa ano, sa gitna.
Wala, sa gitna, gilid lang.
Ang ano, nasa gilid lang yung papadampi-dampian mo lang yung gilid.
Ah.
Kuya, sa gilid-gilid lang, kuya. Wala sa gitna.
Nasa gilid.
Oh, nasa ano lang. Nasa isang metro lang pagitan.
Tapos sa taas mo,
Oh, padampi-dampi lang sa may bato.
mababaw lang.
Padampi-dampi yan ang manoy. <laughs> Kabingwit. Padampi-dampi lang sa batuan.
Saan ba?
Isa't kalating dangkal lang lalim. Yan, boss. <laughs> May love shout out. Gilid na gilid lang.
Mababaw sa gilid. Ano?
Oo. Ay, boss eh. <laughs> Morning. <laughs> Kabingwit.
Kachoy! What's up, what's up?
Kachoy, tayo makaharvest na rin kahit kahapon.
Ayun.
Ayun o, Kachoy, good morning.
<laughs> Ayos. Uy!
Sa may gitna rin nakahuli na isa.
<laughs> Michael Mura ka. <laughs> Plastic ka.
May dala na rin siya salok eh, no? Laki ng salok niya, oh.
Uy, tama yan. Magdala ka lang panalok. Itong panalok ko na to. Kung wala to, di ko nadali yung mga mamaw.
Yung lapad ng salok mo, no?
Oh, panglinis lang to ng <laughs> yung pole.
<laughs> Oo nga. Pero sinalok mo malaki, no?
Oh, kaya.
Sila.
Kachoy, good <laughs> morning. Kumusta?
Tayo na, namiss kita eh.
Na-miss kita.
<laughs> Busy ako sa ano, nagko-construction ako.
Paano lang, Kachoy? Oh, wala ayan dyan, Kachoy. Dito lang, sa ganito lang.
Mamaya na, pag mainit.
Yan. Ito, mga Kachoy, kung dapat talaga ito kailangan dito. Yan. Eh, dito lang.
Mga anong oras pa kumagat yan? Hapon na.
Mga ganitong oras. Ay, bakit kasi ang daming liha?
Dami nga ano.
Ang kapal. Sana umangin ng gusto para itabi to.
Mga ano, mga tabi dito.
Ayan, mega mega love shout sa tropa natin. Sir, good morning. <laughs>
Hahabol daw si Paring Ronnie.
Wala si Kachoy Delmar, si Kachoy Ares. Si Kachoy Jojo, kahapon nakita ko rito.
Kung wala siyang gawa eh, baseco kami.
<laughs> Hindi, sa susunod na lang, Baseco.
Eh, ayokong bumiyaheng ano, ayokong bumiyahe mag-isa. Kayo na lang.
<laughs>
Lalo sila Ari, sila Neil.
Ah, oo, diretso ata sa Baseco, no?
Si Ed.
Oh, yun. Sana makadali sila Kachoy Ares dun, tsaka Kachoy Nil sa ano, Baseco ngayon, no?
Pero mga alas 12 lang daw sila doon.
Tapos lipat dito.
Habol sila mga 2.
Ay, sakto yan <laughs> mga to. Gibitan dito ng to.
Dito raw sila ano.
So yun, sana mag-enjoy tayo rito. Ah. Mag-enjoy sana ang buong tropa, no, mga toy. Samahan nyo kami dito, mga toy. At <laughs> panoorin nyo rin yung mga ano nila, mga channel ng aking mga kaibigan na isa ring YouTuber. YouTuber! <laughs> So yun, mega love shoutout kay Talim PH. So, dito muna kami sa ano, at risbakan namin yung spot ko dito. Sana makarami kami dito at mag-enjoy. Siyempre, importante yun. Yan, Kuya Saldo. Shout out ulit sa'yo, kuya. At saan gabi bisto ko? Dito ko siguro may payong na eh. <laughs> So yan mga tay, bali hanap lang ako ng pesto. No? Saan kaya ako pipisto? So dito sana, kaso dito ko Marvis kahapon, papabayaan na lang natin sila dito para makarami rin sila dito, no? Sana dawian kayo ng mga mamaw, kuya!
Dito nga kayo nag ano eh.
<laughs> Yan, tama yan, kuya.
Kaya nga ako nagpunta rito.
Ibaba na lang. Ang gaganda ng floater, sakto-sakto yan. Yan si Kuya Nel, may love shoutout ulit.
Sa refrigerator na.
Parang kumupal, kuya, yung liya, no? Sumubra yung kapal ng liya.
Yung kulay green.
Dumami, no?
Oh, ay, ano ba yan? <laughs> Prank! <laughs> Dito ako matay pupukol. Saka dyan, kahit ikot-ikot lang. Tapos andun sila Kuya Saldo TV, saka sila Kabingi. At naggawa na rin kami ng tolda ni Kachoy Rodolfo. Yon. Si Kabiwas dito. Pagsasanibin namin mga kachoy yung ano namin, yung anting-anting.
Ginagawa mo.
<laughs> Hindi, ano lang yun mga kachoy. Ano lang, puso. Kailangan pairalin natin ngayon para makakuha tayo. At siyempre, matinding pananampalataya para bigyan tayo ng blessing ng ating Panginoong Hesus Kristo. Yun. At naway makakuha kami mga tayo, no? So, gagamit ulit ako mga tayo ng ano, dalawang taw-taw. So, ganyan lang siya. Yun. Pupulot ko muna dito siguro dito or dito sa kabila.
Hawakan pa ano.
Ganda na, oh.
Ito nga. Ano
Oh. <laughs> Kumakbo ito kahapon.
talaga ano?
So yun, na ano natin mga tayo, yung isang taw-taw natin. So ito mga tayo, pinang ano ko kahapon, tapos may napulot ako sa C5 na ano, foam. Yan ilagay ko, oh, ganda. <laughs> Pansalok ba to? Panglinis ng ano, swimming pool. <laughs> Pero laki ng panginabang nito mga tayo kahapon. Sus, no. Wala ko. Ano nangyari?
Wala na.
Pangalawang sikat na, pangalawang dapat natin.
Ano tayo dalag doon?
Ha?
Inatak mo ay dalag?
Talagang grabe pag gaganon mo ng ano, water lily, napakarami.
Ako mo naka-water lily. Ang dami na nakuha ng dalag doon.
Swerte ni ano, ni Jay kasi siya yung nakauna. Di ako naniniwala sa kanya eh.
Grabe yung dalag doon.
Kasi sabi niya, doon siya ng huli niya, 10 piraso doon.
Nasa water lily lang. Para ka lang nagpapagpag.
Hindi mo na kaya hahanapin yung gano'n eh. Pag nakita mo isang piraso, kumpulan na yan.
Sa mga burak-burak, no.
So yun, grabe dun mga sa ano na yun. Sana meron pa tayong mahanap na gano'n na natutuyuan na mga parte ng mga water lily, no? Para meron tayo na maayudahan.
Lo, sumigaw na si Kabingwit ah. Baka nakahuli na siya kachoy. Ayun oh, may natanggal.
A few moments later.
Ayan na mga kachoy, nakadali si Michael Borak oh. Oh. <laughs> Boss.
Sa YouTube ko lang nakita kagabi.
Ayun, Michael Love shout out.
Sawa na ako sa GSIS.
<laughs> Tropa.
Sabi ko, sa GSIS ako lagi.
Ah?
Sa may likod ng ano, ng Senate.
Ah, oo.
Napanood ako sa YouTube kagabi. Sa amin lang pala to ah.
<laughs> Si Kabingwit sa kadali, lumot.
Ah,
Ay si Kachoy Michael oh. Ano, panalo ka na.
Siyempre, yan.
<laughs> Kuya Saldo, dito na, lipat. Kuyugin natin to. <laughs> Kung di ka bumili ng pagkain, <laughs> nak sa'yo sana yon. <laughs> Ayan mga toy, nadumog na. Binayabas na si Kachoy Michael. <laughs> Ayan o.
A few moments later.
Lapit mo, lapit, lapit mo lang.
Tama ka na. Ay, laki, laki, laki.
Sige lang. Ah! Landed! Woo!
May 6'5" finger, may ano.
Nadali na rin. Uy! May pang-ihaw na! May pang-ihaw na! May pang-ihaw na! Yee!
Oh, sabi ko na nga ba, andyan pa rin.
Nakadali. Nakadali na.
Ayan, mga toy. Malastik mga toy. Ayan. Hindi tayo nakapag-video, nakaiso tayo. Doon ko nakuha, so, mga double cuts. <laughs> Doon kila, ano, kila Kabingwit, malapit. Mga toy, oh, laki. Pwede na to, kasi. Pwede yan. <laughs> Yes. Ah? Oh, kay Michael isa. Ito rin lalaki. Ay, mas malaki kasi Michael. Ay, ganito rin. 40.
5 ba yan? 5.
5, 5, 5 na. Grabe, 5. 5 fingers mga to eh. <laughs> Thank you, Lord. Ah, grabe. Ang bigat. Oh, grabe. Ang laki, oh. Taba. Oh. Kahapon naka, ano ko nito, ganito. Siguro 7. Itong ganito kalalaki mga to eh.
Dito naman.
Ha? Ano? Ganitong oras din yun. Hanggang ano, mga 12:30. Yun, thank you, Lord. Ito talaga mga maganda rito. Kung matyagaan lang itong isip na to kasi puno ng water yung tubig yan. Sakto-sakto yung lalabas sila yung, ano, yung mga plaka-plaka dyan. Yung isa ko <laughs> yung mga ano lang. Panoorin nyo sa mga channel natin. Ganun talaga oh.
A few moments later.
So, baka tayo, ang laki nang nakuha ni Kabingwit, oh. Oh. Pating mga kachoy. Baby shark. Okay. Ayaw niya makunin ito eh. Kukunin natin ito, sayang. Kuha natin ang dito. Kabingwit, ayaw mo to? Akin na lang to. Ayun, thank you, thank you Kabingwit. Laki oh. Yung mga to, oh. Sarap kaya ito adobo, oh. Adobo sa ano, maraming luya. Eh, thank you, Kabingwit. <laughs> Ayan.
Ayan,
Ayan. <laughs> Ito, isa.
ayan, di tayo nakadali ngayon. Dito. Grabe no, pang-ihaw na kagad yung nahuli ni Kachoy na yan.
Oh.
No? Sarap.
Matik na to.
Dahil pa naman sa spot. Tapos may, asan yung kape natin? Wala pa.
Andun, sa cooler daw.
Ito yung kape sa
Andun yung promotor mga kachoy, oh. Si Kachoy Ronnie dumating. May dala-dalang kape. Sir, ano gagawin mo yan, sir, sa panggatong? Anong cowboy?
Cowboy!
<laughs> Cowboy.
Cowboy Grill.
Eh, ito, Kachoy.
May naka-prepare talaga tugan ah.
Baka naman yung isa. <laughs> Yung isa makakawitan.
Baka madali ako ng anak ko pag uwi ko eh.
<laughs> Andito yung huli niya, ang laki oh. Uy, ay buhay pa, Kachoy. Humihinga pa oh. Sabi niya, iuwi mo daw siya. Oh, nagsasalita siya oh. Sabi niya, Papa, baste. Oh. Grabe oh. Samantalang may hilo na ito mga kachoy, oh, buhay pa siya. Ibig sabihin talagang mainit yung tubig dyan sa ano ngayon.
Pauwi na.
Oh, grabe, ang laki oh. Ang laki Kachoy, buhay na buhay. Oh, buhay pa tayo mo.
Kaya buhay pa eh.
Malamig na itong tubig, buhay pa siya.
Malamig eh, buhay eh. Baka makarating ko.
Grabe. Bingwit. Sorry mga kachoy.
Tapos talaga pag dinayo ko yung lugar na jackpot, wala, laging ganun.
<laughs> Oh, grabe naman. <laughs> Hindi naman.
Oo nga.
Nagkakataon lang yun. <laughs>
Laging ganun.
Grabe ka naman. <laughs> Nagkataon lang yun.
Ganun, baka maniwala kami.
<laughs> Sunod daw din nasasama. <laughs>
Sabi mo sa Bingwit.
Kachoy Marjon! Ano na ginagawa nito? Oh? May masamang binabalak na naman.
May balak na naman si Kuya Ronnie.
Nadali na yung isa ko ah. <laughs> Ayun mga katoy, bali lilipat daw sila Kabiwas dun sa Sukmon. At si Kabingwit. Yan.
Di babalik daw sila.
Ha?
Chat-chat na lang kami mga choy. Pagka doon umarbest, chat-chat kami para pupunta doon. Pag kami naman yung umarbest, papuntahin namin sila dito. So, iwan ko pati, ang dami kasing ano mga choy, sa ibabaw, puro liha yung pagkain ng ano, yung pagkain ng tilapia. Yan kasi yung mga nagpapataba ng tilapia, kaya sobrang tataba itong ano. So, siguro yung gustong-gusto ng, yung siguro yung cost na bakit tumumal ngayon. Sorry, sorry, sorry po. Ay, nako. Nakakaya sa tropa. Ayan mga choy, oh, sarap niyan. Sariwang sariwa. Oh, pumuputok-putok pa. Oy, sarap. Ay, grabe, kasarap mga choy, oh.
A few moments later.
Yun, ang laki mga choy. Nakuha ni Kuya Salvage TV. Ang laki, oh. Oh. Oh, ang laki, oh. Ang laki, kuya. Ang laki, grabe, ah. Nasa ano yan? Kalahating kilo, ano? Yan, oh, laki. <laughs>
Baka tambulang ako niya, puta, tuwan-tuwa ng misis ko niyan.
Oo nga pala, paborito ni ate yan, eh. Yan, oh, laki mga choy. Grabe, ang laki. Mas malaki pa dun sa ano, nahuli ni Kabingwit na ano, baby shark, candolets. <laughs> Candolets. Ang laki, sarap dun. Ha? Ang sarap dun, adobo. Maraming sili. Di ka tumaob to, baka sayang. Ayos.
Sabi ko,
Tanaw kasi ng Luneta Park yun eh, kaya binabawalan yung building na yun.
di ba nakita mo yung video ko, di ba? Lahat ng bangka ng kita ko nasa labas sa baba.
Oo.
Kaya ko nga, pag yung ano, yung sa enterprise, pinaka, ano, yung pat,
Sabi ko sa'yo, yung unang tingin ko,
sa 38 floor.
ano yung ko nanginginig eh.
Taas.
Buti, dinaan ka lang sa,
Pinatok ko talaga.
Yun lang pinakamataas dito sa ano eh.
Oo.
Yung ano doon, yung harapan ng Luneta Park na yun.
oh, ayun, yun.
Yung building na yun. Hindi ko na alam anong building ba yun? Cotton ba yun? Cotton.
Oo.
Nakalimutan ko yung building na yan.
Natin sa'yo.
Ano,
Mga tay, ano lang muna kami dito, no?
tingin mo, kumalaglag ka talaga nito, patay ka na.
Kape-kape lang muna yan. Konting shot-shot mga tay.
Sabi yung floor yun, bale ano yun, floor building.
Tumal. Nakakaya tuloy sa tropa.
Di ba wala ba akong trabaho?
Oh, sarap.
Pero may ginawa, right lang.
No.
Kapiwas, kabingwit.
Kaya nakaraan. Tapos sa bahay, tatlong araw.
Kaya ngayon, nag-iba na ako sa may, ako kasi ngayong iwan sa may ano,
Kaya,
Sana may makadami kayo dyan, kabingwit, no? Tapos chat mo kami, baka maya, marvest na kayo dyan. Hindi nyo kami chat. Namimingwit pa rin kami, mate. Naka ano pa rin yung ano namin. Mga nakalawit pa rin yung pamilya namin. Si Kuya Saldo, ando. Nakakuha na siya, ang laki.
Kaya ka rin sa mga
Nakakuha na ata ulit ah. Na!
pasok
Dito muna, oh, pahinga muna tayo. Kape!
Mahangin.
I-upload ko na lang ito, mate, kung sakaling di madagdagan tong huli ko kasi sayang din eh. Ngayon nga lang kami nagkita-kita itong mga to. Matagal din yung mga buwan eh. Eh, mga busy sa ano to, salt water fishing, no? Sa Baseco.
Kaya na noon, dami na nahuli nila eh.
Oh, si Katsura, si Tol Ervin daw, grabe na huli ngayon.
Irwin, putang.
Mga bakuko daw, lalaki.
Bakuko sa kayo may bagaong ko nakita ko doon na laki.
Sayang na ano pa natin itong mga ano nila.
Laki no. Una kami ng bangka. Una kami ng
Dapat magala daw sila, Baseco.
sabi ko sa'yo.
Ako to nag-guilty tuloy ako.
Umiwas.
Kaya gusto ko pa yung mag solo fishing na lang para pag katulad dito mga ito, nakakaya.
Kung pa kasi napunta, saan ba nagpunta na doon?
Wala mahuli, di wag mo lang i-upload.
Saan ka papasok?
<laughs> Pagka ganito nakakaya.
Saan ba ito? Dito ka sa may ng ano, Kalinimakan.
Ay, nakuha ka to eh.
Loko niya. Tatanggal bakal.
Galing sila sa Sukmon, mga si Kabiwas.
Nasaan daw kalispis mo?
Yung kaliskis. Ala! Katoy! Nalubog! Ano yung biwas sila? Ay, di ba nakalubog yun? Ah, talaga lubog talaga yung ano?
Oh, alarm.
<laughs> Kinabahan ako nun ah. Si Gabing Bin ba nandun, nagpaiwan sa Sukmon.
Yolo.
Tumal talaga ngayon, grabe. Ano kaya nangyari sa spot na to?
Nawala na ang anting mo.
Grabe, natumal.
Wala, nabusaw kay Kabiwas eh. Ito na, dumating na sila.
Wala talaga mga ano nangyari sa spot namin. Pumunta ng barangay. Ano. Si Katoy Rodolfo na lang sa barangay Kupang.
Ay dyan, basta may tubig.
Ano kaya ano doon, i-update?
Ay, hindi ko alam. Hindi ko nang hindi.
Hindi niya nang ano yun.
Ah, walang cellphone dala? Baka doon sa barangay Kupang siguro. Baka mayroon. Grabing spot na to.
May vitamin ka dyan?
Diretso na yun.
Vitamin ka dyan?
Ano nangyari sa spot namin?
Sarap po. Ha? Oo. Sabi ko sa'yo eh. Sarap ng ano eh. Wait lang.
Baka sa ano mga toy, sa tubig siguro na, sa tubig na.
Tayo sa linggo.
Sa klima ng tubig.
Ayun, sa linggo, tuloy na ako na ito.
A few moments later.
Nakadali mga katoy, si Marjun. Oh, ala, mamaw nga. Ala ka. Ala, ala.
Ginagawa mo.
Ay, wala stick yan na. Nakita natin yan dyan na ano, yung patay dyan oh. Ang laki mga katoy, ano kaya nangyari dyan? Naipit siguro yan dyan sa sobrang <laughs> wala stick. <laughs> Alasa ka na! No, mali mo ko!
Ginagawa mo.
Agay! Patay tayo dyan. Akala ko okay na eh. Ah! <laughs>
Pabantot na yan, nahuli mo ah.
Grabe, ang laki oh. <laughs> Namamali tayo na prank tayo. <laughs> Ginaya ko kasi kanina. Nakapag ko rin na prank ni Kasi Martin. Ano ba yan? Nakabawi! <laughs> Yan, grabe. Andito na lahat yung tropa. Nagkakatuwa na lang. Naisip pa na katuwaan kahit na ganun na yung anglers mga tay. Kahit matumal, masaya pa rin. <laughs> Uy, nako. Lord, baka naman po. Baka naman po. Para lang ma-experience naman itong mga kasama ko. <laughs> Grabe kahapon, biwas ako ng biwas. Kahit saan lang ako lumawit, mayroon. Nagmamakaawa na nga ako eh. Natama na, tama na, tama na. <laughs> Oh, nawala na. Oh, grabe yung floater mo na yan. Tagal lumitaw ah.
Parang kagat na eh, no?
Oo, ganda kung ganyan, no? Uy, grabe oh. Ayun, siguro mate, nagdalawang isip ko lang, i-upload ko ba to? Siguro i-upload ko na lang mate kasi ano, sayang din naman to. Di naman ako na zero. Tapos si Kila Kuya El Saldoy TV, tapos yung mga grupo. Eh, na-miss ko rin to para may souvenir din ako sa video. So, yun. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga katay.
Zero na.
Bawi ako sa susunod na fishing adventures.
Pero kahit pa paano eh, siyempre, kasama-sama mga
Sayang, sayang, sayang. Kita nyo naman mga yung nakaraan kahapon, yung huli ko, grabe.
tapos pa rin tayo.
Dalawang taw-taw ang ginamit ko. Isa, sumabit.
Wala tayo huli. Ihaw na.
Iligpit ko na yung isa mga tayo. Sumabit.
Ihaw na.
Nadali pa yung setup ko, maayos. Nadadali pa. So yun, bawi na lang ako mga.
Bawi na lang tayo next week.
Oo nga eh. Yan, si Kati Marjun.
Wala, wala tayo.
Yan kasi, pasensya na.
Shout out, shout out!
Pasensya na sa ano, di tayo.
Mga kasoy, shout out na lang.
Ayan, shout out kay Kati Marjun.
Wala. Dinalas tayo ngayon, pero swerte naman tayo sa pulutan at sa kainumin natin.
<laughs> Sa samahan.
Kasamahan.
<laughs> Yan, swerte sa samahan at buo pa rin.
Kasamahan walang katulad.
Ayan, kay Kabiwas mga kati, pasupport naman. Mga kati, <laughs> wala.
Ayun, mga kachoy. Okay naman, enjoy naman tayo kahit pa paano.
Malo.
Siyempre, support pa rin tayo kay Kachoy. Ayan.
Siyempre, kay Kabiwas, no? <laughs> Malungkot tong outro.
Bawi tayo sa ano, bawi na sa susunod.
<laughs> Ayan, si Idol.
Awin na lang kami.
Daming ano, kibit.
<laughs> Si Eddie Boy pala to, yung kasama ni Kabing. <laughs> Alastik lang.
Ano, nakalimutan na.
Alastik lang. Kala ko si naka ano kasi mga kasi, naka ano, bonnet eh. Alastik si Eddie Boy pala to. Siya yung kasama nila ano ni Kabingwit saka ni Kabiwas dun sa talim. Yung first strike kay first sa anong madadali niya, nakabitaw no, nakabitaw.
Wala.
<laughs> Nakawala. Yun, so shout nga pala kay Eddie Boy no.
Nakawala pero bumalik pa rin.
Yun. Solid subscribers natin yan. Sorry, sorry kasi. <laughs> Eh, siyempre, kay Kabingwit. Yun, pumunta na ang Kupang sila.
Yo!
Kaso talagang iwan ko ba na nangyari tong spot natin.
May kandole pa rin.
Yeah! Pero dito pa rin yung ano, yung final ano, destination. Kaso talagang pasensya talaga mga kasi. At nadamay pa sila, nandamay pa ako, no?
Ang lakas ng tawa ni Kabiwas.
Nandamay pa ako tuloy. Kuya Edsaldo, sorry. Woo! Nako.
Okay na lang, okay na yun.
Ah. Sorry, sorry mga tay.
Ito, doon lang to kay ano.
Bawi ako sa susunod.
Kay Michael Michael Burak na lang natin tirahin sa pulutan.
Diyos ko, parang makakaiyak yung nangyari natin sa inabot ng ano.
Wala si Michael. Nakahuli si Michael saka si
Effective natin mga karbis lahat ng grupo kasi ito nga mati, sobrang hangin. Ito yung talagang ano dito, pagka talagang mahangin, mas maganda. Kaso iwan ko ano nangyari, ba't walang bibit. Nakaisa naman. Bali, si Kabingwit, nakatatlong kanduli. Tapos si Kuya Nel, isa rin.
Ay.
Tapos ako isa, si Kachay Michael, isa rin. Tapos yung doon, yung isa doon, kanina nakaisa rin daw.
Wala yan kanina.
Yung taga Paranaque ba yun? Taga Paranaque ba yung nakaisa kanina? Umaga pa lang.
Michael?
Hindi, si ano.
Ay, doon. Doon ano, talaga.
Oh, yun, may isa doon kanina. Pagdating ko nakaisa daw, hindi natin nabigyan. So yun, bawi na lang kami mga susunod. And see you na next vlog. See you next vlog, mga Kabiwas, thank you.
Yeah, support natin kay Joy. Siyempre.
Sorry, sorry. Si ano, kay Kuya Saldoid TV, sorry po. Si Kachoy Rone, yung promotor namin sa ano, sa kape. Maraming salamat sa pakape. <laughs> Ayun, si Kachoy Rone, oh.
Hoy!
Uy, Kachoy Rone. Thank you sa pakape. Salamat.